Good morning mga kasari. Update ko lang sa inyo ang munting tindahan ko. Marami nang walang, wala sa tindahan ko mga kasari, oh. Mga chichirya ko wala na. Ayan. Naubos na yung aking mga chichirya. Kasi mamaya pa ako mamimili guys. Sisimba kasi kami ng anak ko mamaya. Kaya mamaya pa ako mamimili guys. Mga candy namin guys. So wala nang laman ng mga garapon ko. Ayan. Wala nang laman. Mamaya pa kami mamimili guys. Pagsimba namin mamaya magnanay. Sisimba kami magnanay. Mga hapon siguro ako mamimili guys. Ayan. Ah, kumpleto pa naman yung mga kape-kape ko. Kaso nga lang, dalawa na lang itong creamy white. Baka bukas pa ako bibili ng mga kape guys. Yung mga shampoo ko naman guys, medyo mayroon pa. Colgate. Dadalawang piraso na lang yung Colgate ko guys. So, ayan. Close up. Mga conditioner, marami pa naman. Ano? Isang swak. Le, ikaw na nga mag-ano, Le. Nag-ano ako eh, nagbibideo ako. Kaya lang.
Ma, di mo na binabad yung kay Joaquino.
Kulang pa yan, Le, na. thirteen. Na. Ah. Pasensya na guys, may bumili kasi guys. Yung mga conditioner ko naman guys, mayroon pa. Marami pa naman. Sunrox, wala na rin akong Sunrox. Iisa na lang natira. Ayan. Yung mga pigtas-pigtas ko, wala nang laman. Mga sabon-sabon ko guys, oh. Isa na lang natira kong Tide Bar. Tsaka Todo Tipid, isa na lang din. Dalawa, dalawa na lang yung aking Safeguard.
Yung mga powder ko naman guys, mahina ngayon guys kasi minsan guys yung aking kapitbahay na bumibili nitong mga liquid, ano, nag-grocery sila kaya mahina ngayon yung aking liquid guys. Ayan. Ayan, dalawang isang dosena pa naman tong liquid kong Ariel. Kaya mahina ngayon ang mga sabon-sabon ko guys, gawa ng nag-grocery yung mga kapitbahay ko. Kaya mahina ang benta ko. Ang malakas ko lang benta sa ano guys, sa araw-araw yung mga kape-kape. Yan. Mga kape-kape, asukal, tapos ano, itlog. Yan, itlog, ma malakas sa araw-araw ko guys. Kahit paano naman guys, nakakabenta naman ako ng ano, uh, isang libo isang araw pag may pasok. Pero pag ganyang Sabado at Linggo guys, five hundred lang ang benta ko isang ano, isang araw maghapon. Yan. Marami akong sigarilyo ngayon guys, so maraming klase. Dati dala-dalawa lang guys. Camel, isang kaha, Marlboro Red, isang kaha, yan lang ang tinda ko dati guys. Ngayon medyo marami-rami na guys, so yan. Ilang klase na. Yan. Tapos mantika, yan. Yan ang mabenta araw-araw guys, kasi yan ang kailangan ng tao. Ayan guys. Ilang ilang piraso yung aking tinapay guys. So ilang piraso na rin, gawa ng marami na din naghahanap ng tinapay ko. Ayan. Breadstick at saka Fudge bar, Hansel at saka cheesecake. Yan lang ang tinapay ko guys. Bin-, hindi ako nabili ng hindi naman binibili ng mga kapitbahay ko kasi masasayang lang. Ayan. Ito pa lang ang benta ko guys. So two hundred, ano, ah, kulang-kulang three hundred na. Itong umaga lang, mula umaga hanggang ngayon, alas otso na ata ngayon guys. Mahina pag Sabado at, at saka Linggo guys. Ayan guys, yan lang update ko sa tindahan ko guys. Sa munting tindahan ko.
Yan lang. Yan lang muna ang update ko guys at mamimili ako mamaya guys. Gabi pa siguro ako makakauwi. Bukas pa uli ako maka gawa uli ng video guys. Pakita ko sa inyo yung napamili ko guys. Kasi may magbabayad mamaya ng utang. Magbabayad daw siya ngayon. Bukas pa ang sahod niya pero magbabayad na raw siya. Kaya may ipamimili ako mamaya. Ayan guys, hanggang dito na lang tong vlog ko. Maraming salamat sa panonood.